Ah, uh, may I, uh, makikiraan? Ang sabi ko, makikiraan! Hey! Bruce Lee, ah! <laughs>
Pare, ang baho-baho mo.
Ay! Ay! Tara! Pag nakikipag-usap kayo sa tao, huwag niyong ihaharap yung mga nyo!
Pare, yun ah!
Pare, sino mo?
Ah, kayo, kayo ah, eto, daanan to ng mga tao. Yung daanan ng bisikleta, doon sa kabila.
Alin, ano?
Bisikleta, yan, yan, yung mga gamit nyo.
Pare, marunong ka ba sa amin? Eh, gusto namin dito.
Talaga to.
Oh, pop, pop, pop!
Gumagulpe, ha?
Sandali, sandali, sandali! Masyado kayo matapang!
Ano, ha?
Kayo ha, may mga helmet pa kayo. Akala nyo kung sino na kayo ha? Kaya nyo na ba?
Sige, gulpin nyo na.
Oh, sige,
Gulpin nyo na.
Oh, pop, pop, pop! Tapang ha? Sugod yung unang naka-helmet para ma-German cut na. Sugod! Sugod!
Guys, let's go! Ano ba?
Ang sigsiga kay Toy o matip nyo gayam! Agawid kayo! Taray! Taray! Takbo! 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 Hoy!
May hawak ka lang eh.
Ah,
Swerte ka lang. Ito naman, oh, ayaw labanan eh.
Ba't ako ano nyo?
Sabi ko naman kasi sa inyo, ayaw namang maniwala.
Ate, papayag ba akong bastusin ka?
Ako
Pare, ano ba?
Oh, ano nangyari? Ba't maaga kayo huminto sa pagbabike?
Pare, may nakabangga kami. Ang porma!
Oh, pare, may kutsilyo eh.
Ano? Na, turo mo saan babalikan ko yun!
Wala na, umalis na. Kung di nga tumakbo, baka inupakan namin yun eh.
Ang sabihin mo, baka napatay pa namin kamo.
Dave, halika na, sakay na tayo.
Oh, sige pare ah. Kita tayo sa bahay. Sunod kayo.
Sige, pare. Sige, pare.
Are you alright? Gusto mo balikan ko?
Ngayon pa.
Five! Thirty-five! Forty! Forty-five! Sixty over three, sir! Bakit kulang? Sir, naliligo!
Nag-uumpisa ang araw ng bilanggo alas singko ng umaga. Binubuksan ng selda, magka-counting. Pagkatapos, kanya-kanya na sila. May labas trabaho, nag-e-exercise, tumatambay, naglalaro, nag-iigib ng tubig, nagluluto, nag-aaral, nagbabasketball, nagkukwentuhan pero yun at yun din naman ang mga pinag-uusapan tungkol sa paglaya, sa pamilya, sa kapenpal, at sa...
Ako sa pila lang, ha? Sige, bilisan nyo.
Batang Samar Leyte! Happy Kalaki! Sherwin Ilocano! Batang City Jam!
Oh, ma'am.
Tinanghali ka yata.
Medyo nga eh. Hindi ko ma-explain kung bakit ako nagkaroon ng matinding interes na malaman kung anong klaseng buhay meron sa loob. Napakarami palang dumadalaw. Asawa, anak, magulang, kaibigan at mga kapenpal nila. Mula Linggo hanggang Huwebes ang araw ng dalaw. Karamihan sa mga bilanggo ay mahihirap. Galing sila sa mga lugar na ngayon ko nga lang narinig, tulad ng Tacurong Sultan Kudarat, Dueñas Siquijor at Bogo Cebu.
Hi. Alam mo, okay mga kababayan mo, pinapasok ko kaagad.
Ah, oo. Pakuha natin dun eh.
Araw-araw din ang arrival ng mga bilanggo na galing sa iba't ibang lugar.
Katonyo! Yung mga bagong alta, ikaw muna bahala ron, ha?
Iba't ibang krimen, iba't ibang kaso.
Halika na. Sabog na pusong ko eh.
Pero sabi nila ang pinakapopular na kaso ay...
Sir, kay Lord dito.
Yan?
Sige. Sige. Ikaw. Sumunod ka sa akin. Kabobong, bahala ka na dyan. Yes, sir.
Ano? Bilisan nyo! Bagal nyo! Bilis! Kubat, kubat! Dali-dali lang yan, hindi nyo magawa! Hindi nyo magawa kung gagawa niyo mamaya! Bilis! Mabagal ah! Oh!
Hoy! Pardon, daya mo!
Yan! Ganyan! Bilisan nyo! Ah! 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 Oh! Ano ba yan?
Ano naman?
Ano ba? Ako! Uy!
Ah! Aray!
Ako na ulit yan!
Ano ka ba?
Dali-dali lang yan ah!
Halika nga dito!
Bilisan nyo! Ano ginagawa nyo?
Sir, urong!
Ha? Teka!
Sir!
Doon lang oh!
Kayo kaya, sir?
Bilis! Sandali! Hoy! Ano ba?
Ay, alam ko na.
Ano ba yun?
Oh, tulong ha.
Dali ah!
Ah!
Oh! Aha! Ay! Ano ba kayo dalawa?
Ano ka ba?
Ba't ganyan ka?
Bakit hawak ng hawak?
Ikaw kasi!
Ito, sir! Hoy! Tumigil kayong dalawa! Napakadali na pinapagawa ko sa inyo, hindi nyo magawa! Kailangan ko pa ba ipakita sa inyo?
Eh, sir, ang hirap-hirap nito eh.
Ha?
Baka kayo kaya nyo. Kaya nyo ba yan?
Dapat ipakita mo sa amin eh.
Hindi nga.
Ako pa! Sisiw! Hindi lang sisiw! Anak pa ng sisiw!
Go, go! Double time! Double time! Oh! What happened? What happened? Stand up! Stand up!
Sakit!
Okay, okay, never mind. Never mind.
Sige na, sir!
Go!
Doon na lang!
Yes, sir!
Faster! Faster!
Yes, sir!
Bilis, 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 bilis!
Yes, sir!
Under, under!
Okay, ano yung table?
Yes, sir!
Go, go!
Yes, sir!
Go for gold! Double time! Double!
Ah!
What's happening?
Bilis, sir!
What's happening? Go! Under!
Teka, sir, sir!
Under!
Yes, sir!
Okay, go!
Sir, masyado kayo mahigpit, sir eh!
Eh, talagang ganon.
Yes, sir!
Go! There you go!
Galing.
Okay, jump, jump, jump!
Ayan.
Lay there!
<laughs>
Oh, ano nangyari, sir? Akala ko ba kaya nyo?
Ay, nako. Sabi sa'yo eh, mataas yan. Tapos sa amin mo pinagagawa.
Loko naman kayo eh.
Labo talaga ni sir, oh.
Hindi nyo naman kaya eh.
Mahirap pala. Mahirap pala.
Ulitin nyo, sir.
Ha?
Sige na. Sige, kaya.
Taas eh!
Kaya niyo yan!
Sige na, kaya nyo yan. Yes, sir.
Kayong dalawa, sinusubukan niyo ako
Yes, sir.
Hindi naman kami ganun,
eh, ha?
Sige.
sir.
Tara. Oops.
Ako lang tuturo eh! <laughs>